Balik-bansa na ang Philippine Jet Ski Team member na si Anton Nicolas Ignacio. Ito'y matapos masungkit ang kampyonato sa forty-second International Jet Sports Boating Association World Finals na isinagawa sa Lake Havasu sa Arizona, U S A. Si Daryl Oclares sa detalye.
Nasa Pilipinas na ngayon ang seventeen-year-old Filipino jet ski racer na si Anton Nicolas Ignacio matapos ang kanyang matagumpay na kampanya sa forty-second International Jet Sports Boating Association World Finals na isinagawa mula October two hanggang eight sa Lake Havasu, Arizona, U S A. Naiuwi ni Ignacio ang kampyonato ng kanyang pangunahan ang Novice Runabout eleven hundred stock kung saan siya nakapagtala ng kabuuang one hundred eighty points sa loob ng tatlong moto. Dahil dito, si Ignacio ang pinakabatang Pinoy na nakasungkit ng World Championship sa prestiyosong International Watercraft Racing Event na unang nakamit ng jet ski veteran na si Paul Del Rosario noong twenty ten. Sa naging panayam naman ng P T V Sports sa grade twelve student mula sa La Salle Green Hills, sinabi niya na malaking bagay para sa kanya na makuha ang titulo lalo na't binabalanse niya ang kanyang pag-aaral at pagsabak sa jet ski racing.
Every weekend po, we practice in Subic Bay. And on the weekdays, I do weightlifting po for pampalakas po. It's really tough po to balance uh, academics and sports, pero kinakaya naman po.
Proud naman ng kanyang mga magulang na sina Bombet Ignacio at Joyce de Dios Ignacio na naging saksi sa pagsisimula ng kanilang anak sa naturang sport.
When he crossed the line and, uh, and, and got the championship, talagang I really cried sa harap ng mga tao dahil it is sweeter. It is sweeter um, pag yung anak mo pala nanalo.
We're so proud because it's just his second year in the World Finals and he already got it.
Matapos naman ng World Championship, paghahandaan naman ni Ignacio ang Jet Ski National Tour na gaganapin sa January twenty twenty-four. Bukod dito, target din ni Ignacio na lumahok sa twenty twenty-five Southeast Asian Games sa Thailand para sundan ang kanyang naging SEA Games debut sa Cambodia ngayong taon. Daryl Oclares para sa Bayan.